Hello everyone! Nandito kami ngayon sa isang warehouse. Alam niyo ba kung saan ito? Warehouse ito ng mga, ng mga pintura. At ang pangalan po nito ay Davies. Dito po matatagpuan yan sa may Pasig. Ayan guys, yung mga L three dyan ay kagaya namin, mga nagpipick up ng mga pangarga. Pero syempre kami, uh, nakontrata po kami ng isang uh, papunta sa may Lucena. Bali, ito ay binigay sa amin ng aming uh, kapatid ng aking bayaw na customer namin para kahit paano ay makatulong din sa kabuhayan. So ayan guys, nakontrata kami biyaheng Lucena. Ang siste lang dito ay napakatagal na proseso guys dahil uh, alas siyete pa lang po kami nagpunta rito pero inabot po kami ng three hours bago makargahan. So ganun pala katagal ang proseso ng mga ganito kapag nasa warehouse ka. So gaya ng nung nasa M S A Lorry Hauling Services ang partner ko, uh, tama yung sinasabi nila at ng mga ibang driver na kapag uh, pipick up sila sa isang warehouse ay nahihirapan sila at napakatagal. May mga sinasabi pa silang mga tukod-tukod dahil uh, sa tagal ng proseso ng pagkakarga sa kanilang mga truck. So ayan guys, pintura po yun yung mga nando doon. So nandito tayo muna sa tabi at siya ay tinawag na. Tinawagan na siya ng contact namin para kargahan dahil kinukulit na rin namin dahil sa tagal na rin namin naghihintay dito. So, if mga ganitong uh, pipick upin nyo, medyo lugi ka sa oras. Imbis na makakabalik ka, ay hindi ka na makakabalik agad-agad. Dahil uh, kailangan pagtatanggap tayo ng mga bookings or mga kontrata, yung siguraduhin nating uh, masusulit yung ibabayad sa atin. So ayan guys, natapos na siyang kargahan. So papunta na kami ng Lucena. On the way na po kami, going to Lucena po dyan. At yung mga nasa labas po, puro pintura yan. Siguro mga reject na pintura. So ayan, binabagtas na namin po itong uh, Pasig na lugar na to. Ortigas, papuntang Ortigas. Ayan po. So napaka-traffic din. So kailangan talaga ang mga driver pasensyoso, matyaga, masipag. So na-experience ko na yung buhay driver at buhay painante. Yung driver, syempre nakikita ko yung hirap ng aking partner. So maghapon siya, balikan. Kung buong araw siyang nagdadadrive, siguro ang sakit-sakit sa balakang at saka sa mga paa at kamay, isip. Dahil yung mata niya rin gumagana dyan. So, Ganon kahirap pala talaga yung mga driver, no? So, pahalagaan din natin yung mga driver natin dahil yung, yung kanilang trabaho ay hindi biro. So, ayan guys, uh, nung nasa hauling services kami noon, uh, yung mga driver, kapag nagkukwento sila, minsan parang hindi mo paniniwalaan, no? Pero kanina, uh, nakita ko actual na ganun pala talaga. Minsan puyat sila, kakaantay na kung kailan sila makakargahan ng isang warehouse kapag magpi-pick up sila. So noon may mga naririnig akong kwento ng mga driver dahil hawak ko nga dati eh puro driver nung nasa M S A Lorry Hauling Services ako. So yung may mga tukod pa sila. So yan, hirap pala talaga. Nai-stuck sila doon, kakaantay ng mga pangarga. So okay naman kasi malaki rin naman kinikita nila kapag talagang uh, ano yung kanilang kargada. So nandito na kami sa may Quezon, sinort ko na lang yan, kinat ko na lang. So Quezon ito, papuntang Lucena. So napakalayo rin po kaya ng aming pinuntahan. Uh, hindi siya yun yung pinaka-pin location doon sa may binigay nilang address. So hinanap pa po namin ito at yung contact na lang po namin yung kinakausap namin kung paano kami makakarating dito sa drop-off point. So ayan guys, ay nabutan pa kami ng ulan dyan. So ayan yung mga pangarga na pinick up namin sa Davies na dadalhin namin dito sa Lucena. Hinintay lang namin tumila yung ulan para maibaba na po yung mga pangarga nila. And then, yan. So yan ang buhay natin kapag uh, nagpipick up tayo ng mga pangarga. So na-experience na po natin yan at napakahirap pero ayos naman kasi mas okay naman dahil sarili mo yung uh, kita mo, sarili mo yung sasakyan mo at namamanage mo naman yung kinikita mo rito. Sarili mo yung oras mo, uh, sarili mo rin lahat. So yan guys. So tingnan natin hanggang sa matapos po yung pangarga nila. Yan. Umuulan-ulan pa kasi dyan kaya hindi maibaba yung pangarga. So, yan. Napakahirap kaya maraming salamat.